Hi guys! Good morning! Welcome back po sa aking YouTube channel. So, ngayong araw is Martes, April 8, 2025. So, ayan si Lolo nag-exercise. Ay, shout out naman sa pimples kong nangitim. Ayan guys. Itong vlog ko na to ngayong araw, ano lang, para may ma-vlog lang ako. Pang-update lang kay Lolo. Ayun, salamat pa rin sa mga nanonood ng aking mga vlog ko. Ayun, salamat po. Shout out po sa aking mga solid subscriber na nanonood ng aking mga vlog. Ayun, hindi na ako gano'ng kadalas mag-upload guys, pero susubukan ko mag-upload ng mga informative vlog sa aking YouTube channel. So, para ma-share ko po sa inyo. Tapos na si Lolong mag-CR. At pupunta na kami ng palengke ngayon. Ayun, samahan nyo kami guys. At tinutulak ko na nga para si Lolo. Ayun. Kasi ayaw niya nang maglakad. Ayun, nandito na po kami sa palengke guys. At bumibili kami ng isda. Mga isda. Ang laki ng bangus guys. Oh.
来，你爱咋？这个呀，
Ako waya may.
这个多少？
100块。
100块，好哈。
Ay, wayaw naga.
你要这一盘要这一盘，两条对。
对，两个可以。哎，一个多少？
这一盘没有两个280。
一个啊，280哈。OK。
来，那500给我了。
哦好，还有那个，
一个买两件呀，
再付那一个嘛？
哦对，
哎，250哈
啊，280。
280，280。
，280，你也白，你两买金手，你也白。
哎呀，
然后跟那个。
Dami isda guys, so lalaki.
你 要这个270的6条的，还是比较大的4条250？
啊，我阁找你20，哦，你来4张，你来4张，啊哈，3张哈，找你20，来，头家娘。
280。嗯。280. Bumili ko ng pampano ko na isda guys. Tapos si Lolo itong, hindi ko alam kung
来，这个跟什么？
要这个吗？
anong isda to.
还有要这个6 条的。
Basta yung malambot lang.
来，谁要青鱼？利用。
小姐，先拿给，来算。
O yan.
这小半斤150，可以吗？
Mainit na guys. Tirik na ang araw. Tayo lang natin, lilinisin na nila yun. Sayote guys.
来吧，来两个七子妹妹，来两个。
Tapos may pako din guys oh. Ayan oh, pako.
Diyan ako bibili. So, iakyat ko lang si Lolo guys sa wheelchair. Kuha lang ako guys ng ano namin, kitchen tissue. Diba? Ito yung ginagamit ko sa damit ko guys. So, ayun. Ito lang bibili natin ngayon. Bili tayo guys ng pan ni Lolo. Kano ba? 3 for... Oh, mura oh. 3 for 25 lang. Ito lang bibilin ko. Tatlong carrots. Pila muna tayo. Nagpahinga muna kami ni Lolo dito sa park guys. Kay pagod ako magtulak ng wheelchair niya. So yun nga pala guys, dun sa issue ng China at Taiwan dito sa Taiwan, yung mga OFW dito. So far, okay naman po kami dito at normal naman po yung aming buhay o yung aming trabaho. Pati yung mga Taiwanese guys, normal lang din naman. At wala naman nababanggit or sa mga posts dito sa Taiwan na mag-evacuate kami, ganyan. Wala pa naman ganun guys. Pero sana guys, wag naman mangyari yung ating kinatatakutan na wag naman ituloy ng China yung kanilang ginagawang pananakot dito sa Taiwan. Wag nila ituloy yung paggera nila dito sa Taiwan or yung invasion na sinasabi nila guys. Kasi i-invade daw ng, base sa mga news na nababasa ko or napapanood ko, i-invade daw ng China itong Taiwan guys. So wag naman po sana mangyari yun kasi napakaraming migrant workers dito sa Taiwan. Hindi lang Pilipino guys, meron ding Vietnam, Indonesia, Thailander, ganyan. At iba-ibang lahi pa. So yun, wag naman po sanang mangyari yun guys. Patuloy lang tayong magdasal na wag mangyari yung gera dito sa Taiwan. Pero kahit na ganun guys, kailangan pa rin natin maging handa, di ba? Sakaling gerahin ng China itong Taiwan. Kailangan natin maging handa. So, yun lang guys ang i-share ko sa aking pag-stay dito ngayon sa Taiwan bilang OFW.
Bali, mag 3 years na ako dito guys sa October. At bago ko umalis nung 2022 ata yun, meron ng ganyan na military drill na ginagawa yung China at parang mainit na rin nung taon na yun guys. Na so may pagbabanta na rin. So awa ng Diyos hanggang ngayon naman, puro ganyan lang yung mga balita or ginagawa ng China. So yun. Sana, sana, sana wag naman po mangyari. Kasi kawawa naman kami mga OFW, di ba? Napakalapit lang ng Pinas sa Taiwan. So damay talaga yung Pilipinas sa Taiwan guys pag sakaling gerahin ng China itong Taiwan. So yun lang. Papahinga lang muna kami guys dito at mamaya uuwi na kami ni Lolo. Yun guys, nakauwi na po kami ni Lolo. Ito yung ating mga napamili. Carrots. Konti lang pinalengke namin ngayon kasi kahapon nagpunta na kami sa Carrefour. Isda lang at saka yung carrots. Tapos ito, yung pampano. Sa akin to guys, yung pampano. Pampano, pompano. Tapos ito yung kay Lolo naman. Yan, ito isda niya. Maano kasi, malambot kasi ito guys. Prepare ko muna ito guys, gulay ni Lolo. Kasi 11 o'clock na. Unahin ko muna ito. So, ganito ako guys. Actually, ito kasya naman na to. Dadagdagan ko na lang. Kahapon to sa linggo. Dagdagan ko lang ng kaunti. Shout out nga pala guys sa mga kapwa ko caretaker dyan. Ayan. Eto guys, mga gulay ni Lolo to. Igigisa ko lang siya. Tapos, ano yan, repolyo. Eto, mushroom. Tapos, ito, parang tengang daga guys. Tapos, eto, mushroom ulit. Ayan. Tapos, lagyan ko lang siya ng carrots. Ayan, para colorful siya guys. Ayan, magandang tignan. Tsaka healthy din naman siya guys. Tsaka kailangan talagang maliit lang. Kasi yung ngipin ni Lolo, mahina na guys. Malalambot lang kung kinakain niya. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Okay na to.
Tapos, lagyan ako ng bawang. Marami itong tatlo. Gigisa ko lang yan guys. Ayan, shout out guys sa mga kagaya kong caretaker dyan. Ayan, ganito lang guys gawin nyo sa luto ng alaga nyo. Tapos, lalagyan ko na ito guys, yung maliliit na hipon. Ito, konti lang kasi maalat to. Yan, ganyan lang. Tapos hugasan ko para mawala yung alat niya. Konting-konti lang guys, kaya na madami. Yun, ganun lang. Konti lang din yung mantika. Kasi alam nyo naman na matanda na si Lolo. Hindi na kailangan, dapat di na siya masyado sa mantika, sa oil. Kaya yung mga Taiwanese naman guys, ano yan, gisa-gisa lang sa gulay. Tapos saka ilalagay ko tong yung hipon na maliliit. Tapos, saka ko lalagay itong gulay. Konti lang guys. Tapos, pakukuloy ko lang siya. Okay na yun guys. Tatakpan ko na lang. And then, that's it. Ito guys, yung tira ni Lolo kahapon na karne. Ito. So, hinati ko siya kasi masyadong madami. So, ito. Okay na to. Ipapainit ko na lang. Ang lulutuin ko na lang ngayon is yung isda niya. Ito, ganito lang kaliit guys yung isda ni Lolo. Yung isda ni Lolo kaninang pinalengke namin, ganito yung gagawin ko. Ganyan. So, ayan.
Hiwa-hiwain ko siya ng maliliit. Na ganyan. Tapos, ayan, lagyan ko na ng oil. Konti lang din. May nilalagay ako na, ano pa to? Parang yung garlic na maliliit. Ah, sibuyas pala guys, sorry. Sibuyas siya. Tapos yan, ginaganyan-ganyan ko lang. Kailangan maliit. Kasi nga yung ngipin niya. Tapos konting-konti lang. Yan. Tapos, eto. Ano ba to? Oyster sauce. Ayan. Konti-konti lang din guys. Kukunti na lang pa. Kailangan natin bumili nito. Ayan. Ganun lang. Tapos, yan. Tapos, ito mga 3 piraso lang guys. Ito. Siya. Aalisin ko yung buto. Para kinakain kasi ito ni Lolo eh. Yan. Yan. And then, itong luya. Gagadgad ng luya. Yan. Konti lang guys. Ganun lang. Tapos, ilalagay ko dito. Yan. Yan. Tapos, gagawin ko, yan, mamassage ko dyan. I-steam ko lang siya dyan guys. Yung ulam ni Lolo. Lagyan natin ng water. Konti lang. Yan, ganyan. Tapos, ilalagay ko dyan. And then, may isa pa. Yung karne. Yan. Ayan. Yun, hanggang dito lang itong vlog ko guys. Simpleng vlog lang to guys. Pang-update ko lang sa aking YouTube channel. At yun, salamat sa aking mga subscribers dyan, sa mga nanonood ng aking vlog, yung mga informative vlog ko, kahit yung mga vlog ko lang na travel vlog, yung mga simpleng vlog ko lang kagaya na to. Ayun, maraming maraming salamat po. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout sa aking mga anak, si Unica Liit at si Matt Matt. And I miss you guys. I miss you mga anak. I miss you so, so much. And I love you so much. And mag-iingat kayo lagi at gabayan kayo ng Panginoon. So sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe. Pakiclick nyo na rin po yung notification bell para pag may bago akong upload, eh, magna-notify sa inyo. So yun. Shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat. At see you guys on my next vlog. Bye!